Hindi ka naman nainom!
Okay, so now guys, may challenge ako sa nanay ko. Ayan. Inay, pagalingan tayo ha. Pagalingan yung iinom tayo ng tubig dito sa bibig at kapag ka naibuga, siyang taya. Ayan, titingin tayo dyan at meron tayong iba't ibang mukha na makikita. Yung effect, alam niyo yan? Galingan nyo ha. Ito yung challenge, pagalingan ito. Oh, dapat punuin. Kulang pa.
<clears throat>
Kulang.
Malulunok ko nga tapos sa pagpunong-puno. Sige, pagmalagbag din eh.
<laughs> Okay, go. Isa pa. Kung hanggang ano lang ninyo. Okay na. So, at teka lang, nalimutan ko pa pala. Okay. Inay, ganito yan ha. Kapag ka, halimbawa, lumabas yung effect, oh, kailangan pagka lumabas ang effect, nandun pa rin yung tubig. Asin nyo man yung tubig, gano'n kayo naman, dapat nagsasalita kayo dyan eh.
Hindi ako mabubusog na din ng kain ng tubig. Baka na, mukha naman.
Ang high blood na naman na gano'n natin.
Sa daming ito, iinumin ko nang iinumin. Sabog ng ihi ko. Hindi, magsabihin mo na kung gagawin. Paiinumin, paiinumin. Ang dami na rin. Oh, nam ka naman. Pagkakalagay sa bunganga, magsasalta ka pa o didiyan. Hmm? Naubos ko na rin, di wala na.
Nagawa na na, hindi ba? Nagsisabi kay high blood na agad.
Oh,
Nalimutan ko nga, ano ga?
ang dami nang iinom ko. Lahat pupunin ko, eh, oh, kaya gaya na agad dyan. Di, ubos na agad.
Ang hindi may kaltang.
Oh?
Simula pa lang.
Simula pa.
Wala pa yung kaltang na.
Oh, ay nakadalawa na agad akong inom.
Dali na nga ako.
Stay hydrated.
Kailangan niya ko na. Kailangan. Ayan na guys, dito kami iinom. Tigisa kami. Bale. <laughs> Dahil ang gagawin namin dito. Bale, ang gagawin namin dito. <laughs> Yung effect. Dapat hindi ka matatapang.
Wala na naintindihan ng manonood.
Yung effect. Dapat, di ba lalabas yung effect? Tapos yung pag lumabas yung effect, kailangan hindi siya bubuga. Huwag niyong ibubuga. <laughs> Mamaya nga ganun. Ayan. Di. Dapat mag-apple pa tayo. Papait-pait pa tayo, nanay.
Inumin niyo muna ulit.
Lalo ko. Mamaya magpa-fight-fight po nga. Magpa-fight muna na tayo. Nabubulutan. Asan na, fight tayo, fight! Oh, go. Sabihin niyo. <laughs> Hindi kailangan. Hindi pipila kayo dyan. Kailangan may tunog, may sound. 1, 2, 3, go. Fight! <laughs>
Pero kung makakaimik na puno ng ngabi, hindi ka naman nainom! Ako na lang ang kung pinainom hayop ka.
Simula pa lang.
Ina, ina.
Mauubos yan, hindi ka naman nainom! Sabi mo, pabilisan tayo ng pag-inom.
Mamaya nga, hindi pa nga tayo start. <laughs>
Hindi pa start yung putang nang ipabos na yung tubig ko. Tinan mo, ang dami nang nawala diyan.
Ito. Okay, go. So, sabihin nyo ay fight! <laughs> One.
Fight!
Yeah.
Parang
Kanina pa eh. Hindi naman naubos yung kanya. Wala naman ka.
Okay, ang gagawin natin, okay na. Kailangan niya ipuno ang bibig para maganda pagka nakaganon. Yan. Kailangan busungal yung mga pisngi.
Dami na ipaabos na ari eh.
Yan. <laughs> Ina nyo na. Go. In 1, 2, 3, go. Ay, may nalimutan pa nga pala akong sabihin. Nga pala guys, paliliwanag ko siya kung anong effect yung gagawin natin. Yung effect na yon guys, dun sa TikTok ang gamit namin. Lalabas dun yung mga, yan, iba't ibang mga ugly faces.
funny faces.
Like, ito. Yan, <laughs> hindi na kailangan ng effect. Gusto niyo yung iba't ibang effect? <laughs> Hindi ako bago yung, di lalabas din yung mga kalbo, yung mga panot ang ulo. Yun ang gagawin nating laro. Gusto niyo yun? Handa kayo doon? Ayaw niyo na gayon? Maganda yun. Sa bagay, hindi na tayo gagawa ng effect. Lunukin niyo muna kasi excited naman lagi. Excited lagi ang uminom.
Masakit na nga akong tiyan ng kainom. Aba, ang dami na niyan. Oh! Ang dami na eh, kakapabos na. Putang inang ari naman.
Wala pa naman, inay! Na, excited naman kayo, inay.
Excited.
Ari, kaya nga hindi ka naman nainom.
Go! Oh, dali na, oh. Sige na. <laughs>
Oh, daya naman ari.
Inom na!
Sasamid na ako ng kainom.
<laughs> At least wala kang infection sa ihi. Ayan. So, ang gagawin natin, inay, ay, alam niyo na gagawin niya. Bali ho, ang inay, hindi na siya nakakapagsalita. Diba? Diba? Salita, diba? Bali, ang inay, hindi na ho naungot.
Hindi naman siya smooth magsalita. <laughs> Bali ho ang nanay ko niya, mabait naman siya.
Parang ako makapagsalita na rin, puno na lang ng tubig ang bunganga ko. Ay, naman, hayop na ito, pinainom na ako ng pinainom, pusog. Nagkala ko! Ang dami-dami ng laman eh. Oh, gusto yata na rin magputok ang pantog ko eh. Ano ba gagawin? Ari, ubos na yan eh, hindi pa. Ikaw na may madaya.
Aray ko. Nagsasabi niyo, inay, may infection kayo sa ihi. So ito na yung ginawa ko para kayo mawala ng infection.
Paubos na iyo. Wala namang naiibo dyan sa iyo. Oh.
<laughs> Okay. So ang gagawin natin ay, ano na, okay na. Busog na kayo. So ang gagawin <laughs> natin ay, ano na, yung ugly faces na. Go!